Si uh, D A Assistant Secretary Arnel De Mesa. Asec, uh, magandang gabi uli.
Ah, magandang gabi, uh, Aljo, sa lahat na nakikinig at nanonood. Magandang gabi po.
Nasa na po tayo sa investigation ng special panel, Asec? May paunang resulta na ba?
Sa ngayon ay ongoing pa, Aljo, yung uh, review and analysis ng ating investigating panel coming from the uh, Internal Audit Service at saka doon sa binuo ni Secretary na additional na nag-iimbestiga sa pamumuno ni Attorney Escoto ng B F A R.
Natin, uh, ilan ho ba ang uh, napatawan ng preventive suspension ng mga opisyal ng N F A?
Ang uh, kabuuan ay one hundred thirty-nine na napatawan ng preventive suspension na anim na buwan, uh, kasama ng ating administrator, isang uh, assistant administrator, labindalawang regional managers, uh, twenty-six branch managers, at ninety-nine na warehouse supervisors.
May pananagutan ba yung traders na binenta ng N F A rice?
Uh, kasama po yan sa ginagawang uh, investigasyon at review po ng uh, ating uh, investigating panels na nagtumitingin po dito.
Okay, kung binenta ng twenty-five pesos kada kilo yung N F A rice, paano natin nasabing lugi ang pamahalaan dito? Magkano ba ang dapat presyohan ito?
Uh, meron naman pong uh, special price bulletin na itinatakda ang N F A na inaaprobahan po ng uh, N F A Council. Pero matandaan natin, uh, Aljo, na ang pangunahing uh, mandate ngayon ng uh, N F A uh, as per the Rice Tariffication Law ay buffer stocking sa pamamagitan ng pamimili sa ating mga magsasaka at gagamitin ito sa panahon ng uh, kalamidad at uh, disaster. At kung wala pong uh, kalamidad at disaster, ay meron pong tamang disposition protocols and procedure na dapat sundin po ng ating N F A.
Okay, so uh, meron talagang irregular, irregularidad dahil ibinenta yan sa mga rice traders o mga piling mga retailer. Doon pa lang.
Uh, uh, yun po yung isa sa mga tinitingnan na posibleng uh, irregularidad at uh, ang gusto nga po ni Secretary Tiu Laurel ay tingnan ang mga transaksyon ng, ng magsimula ang R T L noong pong twenty nineteen para po siguradong hindi na maulit yung mga ganitong uh, maling kalakaran. kalakaran.
Ito, opo, ito bang mga bigas na ito ay matagal nang nasa warehouses ng N F A? Uh, kung yan ay matagal na, uh, bakit hindi sila nailabas agad? Kailan lang ba dapat inilalabas ang N F A rice, Asec?
Meron pong uh, tinatawag natin na protocols ang N F A na six months sa palay at three months po para sa bigas. Ito po ay uh, uh, parang uh, bagong uh, issuance nila. Dati po kasi ay meron tinatawag na nine months para po sa palay, six months sa uh, bigas, at three months po para sa mais. So titingnan po kung ito pong mga uh, protocols na ito ay naayon uh, o ito po ay uh, angkop para po doon sa disposition talaga ng mga bigas ng N F A.
Pero may panuntunan ba ang N F A na pwedeng ibenta yan sa mga retailers kung pasira na ang mga bigas?
Uh, kagaya po ng nabanggit ko kanina, Aljo, ang pangunahin na dapat uh, pinagtutuunan ng N F A ay ang ating mga uh, ahensya na tumutugon po sa calamities and disaster. Pangunahin po rito ang D S W D, ang Red Cross, ang N D R R M C, O C D at mga lokal na pamahalaan na direkta pong uh, may kinalaman uh, sa pagtugon sa kalamidad at disasters.
May timeline ba o ultimatum si uh, D A Secretary Tiu Laurel sa investigasyon, Asec?
Uh, wala pong binigay na specific deadline, bagamat inaasahan po namin na uh, sa loob ng uh, lalo madaling panahon po ay matapos agad ang uh, pag-iimbestiga para po malaman natin ang, ang katotohanan. At magbibigay po kami ng updates as soon as matapos po ito.
Kahit may bidding, bawal talagang ibenta yung mga bigas na yan sa mga retailers. Tama ho ba?
Uh, kasama po yan sa tinitingnan ng ating uh, investigasyon.
May mga nilalatag ba tayong mga hakbang, Asec, upang hindi na maulit ang ganitong insidente?
Opo, kasama na po yan sa, kaya po si Secretary uh, Tiu Laurel po ngayon ang uh, gusto po mamahala at uh, nagsabi na po siya sa pagpupulong namin kanina na siya, mo, siya po muna ang uupo bilang administrador ng N F A at magkakaroon po ng Emergency N F A Council ngayong darating na Miyerkules at uh, para po malatag yung mga programa ng ating uh, kalihim para po sa N F A.
Alright, maraming salamat, uh, Asec Arnel De Mesa, ang tagapagsalita ng Agriculture Department.